Lalake tinitigan ng isang magandang babae, bumangga sa pader ang scooter. Okay lang na mapansin ang magagandang babae, pero mag-ingat naman po sa kalsada. Isang lalaki sa Taiwan ang binangga di umano ang kanyang scooter sa tabi ng isang bundok habang tinititigan ang isang magandang babae. Sa video, makikita natin ang resulta ng isang aksidente. Huminto ang ibang mga motorista para tulungan ang lalaki. Pero ang lalaking ito na nakasakay sa isang scooter ang lingon ng lingon para tignan ang isang bagay. Ang video na nakunan ng isang helmet cam ng motorista na nasa likod ng lalaki ay naging viral matapos malaman ng mga netizens kung ano ang dahilan ng pagbangga ng scooter ng lalaki. Ito ang dahilan, ang sexy motorista na ito na napansin ng lalaki at nabangga dahil manghang-mangha siya sa kagandahan ng babae. Pero kahapon ay dineny ng lalaki na ang babae ang dahilan ng kanyang aksidente. Sinabi niya sa mga reporters na nagulat siya dahil nakita niya ang nasaktan ng motorista sa kalsada. "Anong babae? Wala akong nakitang magandang babae," dagdag pa niya. Talaga lang ha? Ano sa tingin niyo? Siya ba ay nahiya lang na aminin ang katotohanan?